Uh, parang twenty-four, pero ito ibang sukat.
你说一少一烂了，不是内地吗？内地。
Ayan, bilangin mo to. twenty-four rin yata yan. Yun ba, nakapasok na tayo sa delivery natin. Medyo ayos na. Ayan o. Karga natin, puro tubo na naman. Meron pa tayo isang kasama dun o. Comboy. Baklas tayo ng Luna. Ang dami o. Sabihan mo pre. Dalawang truck tayo ngayon, kumboy. Puro tubo ang ating karga.
你说一少做你饭，慢慢的做你饭，啊？
Ayan. twenty-seven yata ang isa niyan. Ay, twenty, ano ang three na pre?
Twenty four, twenty four,
twenty-four lang. Ah, sige, twenty-four lang yan.
twenty four 不是不让不让哎，
Ayan, sa ilalim, nakasuksok.
那个。
Oo. Oh. Ayun, yung isang kakumboy natin, oh. Pasok na din. Dalawang truck tayo dito. Ano? Puro tubo yan, puro tubo. Pero walang problema, crane lang naman, oh. Crane. Ah, no. Tubo rin mga karga niya, oh. Kaya yan. Ay, babawasan mo na ng forklift. Mga isang latag, tanggalin niya. Kaya na ng crane yan. Ayan guys, karga natin. Pantay palong. Ay, yung isa, ganun din. Pero walang problema dito, may forklift, may crane, no? Baliwala lang yan, saglit lang yan.
Pre, hanggang hapon yan, pre.
Hanggang hapon na yan. Makahapon na tayo. Kumplito, boss? Kumplito? Okay? Pwede nating checker dito eh. Kumplito pala. Ano? Baliwala. Kayang kaya yan. Hapon na tayo dito, pre. Baka makali uwi. Oo. Siyempre, alam ka naman. Yun lang guys, ang biyahe natin dito, ganito. Puro tubo ang karga natin yan, kaya ah, dandahan lang takbo kanina.
Ano yung karga nyo? Tubo din? Tubo din yung karga nyo? Ano? <laughs> Pero maganda yung kanila, is twenty lang yan. Sa amin is forty. Ah, puro solid. Solid ang bigat.
几多少啊？Four 啊？
Oh, di four yan. four. Yan.
几多 four 嘞？four 几多不是 four？
Oh.
对吗？
four yan. Pagka ito yung iba, oh.
哦
Is twenty. Ah, is forty bago is twenty.
，OK。
Kaiba yan. Oh, parang di four pero magkaibang sukat.
几多以上一烂了？不是 nineteen 吗？nineteen
Ayan, bilangin mo to. twenty-four rin yata yan. Ayan guys. twenty-four.
one hundred。
nineteen. O, nineteen nga yung D four. Ang isang bundle niyan, nineteen.
啊？
nineteen. Ha? Okay, nineteen ang D four. Ang D three, twenty-four.
啊，一多 twenty four。
Oh. D, D four yan. nineteen pa rin yan. one, two, three, four, five. five times nineteen. five times nineteen. five lang naman na bundle yan eh. Oh.
啊 one。哪里呢？
Oh, five.
哦，five。Five 过两块呀？
five times nineteen. Ayan ang...
哦，OK OK。
Ano, sakto? Good? Yes! <laughs> Tsongkwale. Ah, medyo ayos ang ano maghapon dito. Ay. Plito? Ibabaw yung one half. Yun. Pinakataas. Ayos na. Ayos na. Ito na pa ba? Okay. Good boy na tayo guys. Umpisa na to. Okay na daw.